Ma'am, hinahanap lang po namin si Mr.
Ba yan?
Agassi Ching.
Anak ko yun. Bakit?
Inutusan po kami ni Mr. Banjo Lim para po kanyang nautang.
Ano?
Mr. Agassi.
Magkano utang mo?
Almost 10 million po eh.
Pumunta kayo sa bahay. Boss, ano yun eh?
Aga, sasara ko yung gate.
Privacy to eh. Sige lang, usap lang kami.
Aga, bitawan mo ko.
Oo nga, alam ko.
Tatadya ka.
Oh.
Kung hindi po makakabayad ngayon si Agassi, ma'am, kukunin na lang po namin yung sasakyan.
Subukan mo kunin yung sasakyan ko.
Basta po, ano po, kukunin po namin yan, whether you like it or not.
Gawin mo! Gawin mo! Baba ka dyan. Nandyan na yung security forces ko.
Ma'am, ito po yung bayad sa utang, ma'am eh.
Nandyan na. Tapos sinarado ko din yung gate. Hindi ka makakalabas.
Sir, paano ba ito, sir?
Sirain mo tong gate ko. 1 million ang babayaran mo dyan.
Sir, akala ko ba nag-uusap na tayo?
Baba ka! Baba ka dyan!
So what is up? It's your boy Aga, straight out of QC, rapping from Tandang Sora. Vlogging is the name of the game, and if you subscribe to my channel, I promise to keep you entertained. Okay guys, nagbabalik ang prank videos natin sa YouTube kasi ngayon, meron tayong malupit na prank sa Team Gina. At ito ay hindi lang basta-basta prank, dahil ito ay medyo seryoso. Dahil dito sa prank na to ay magkakaroon ako ng utang sa isang bigatin at delikadong boss ng humigit kumulang 10 milyong piso. Pupuntahan pa kami mismo sa bahay para singilin. At kapag hindi nakapagbayad ay kukuhanin ng mga ari-arian namin. Kaya meron tayong mga props dito, meron akong loan agreement na nilagay. At syempre, meron din tayong special na kasabwat. At yun ay si Kuya Ace tsaka si Elvis. Pasok kayo mga idol. Kayo yung maniningil, sila yung mga kolektor. At tatakutin nila si Mami, ako at yung mga <laughs> tao sa bahay na pag hindi nagbayad ay malalagot kami. Kaya ba natin ito, boss?
Kaya naman, idol. Kaya, idol.
Kaya.
Pwede mo ba sampulan sila kung paano mo kami sisingilin mamaya? Ang nakalagay kasi dito, loan amount is 5 million, ang interest niya 3 million, tsaka ang late fees 1 million. So, 9 na million ang babayaran. Eh, wala akong 9 na million ngayon. Paano mo sasabihin sa nanay ko?
Sinisingil ko si Sir Aga dun sa utang niyang humigit kumulang 9 na milyon sa boss ko na si Banjo Lim na kailangan magbayad na siya kasi matagal na yon. So ngayon, pagka hindi niya nabayaran ngayon, no choice kami kundi kukunin yung mga ari-arian niya.
Pero dapat mas nakakatakot talagang, kasi si mami, kilala ko ugali niya, hindi yan papayag eh. Maraming hihingin yan, tsaka magagalit yan sa akin, bakit ako naipagpustahan, natalo ako sa pustahan na magiging istorya dito. So, kailangan mas ano tayo, intimidating.
Agresibo.
Siya ba?
Sa una, medyo malumanay dahil bago pa lang.
Oo.
So pagka nagkaroon na ng kumusyon, medyo tataas na boses ko. Kailangan ba medyo masisindak si ma'am?
Kailangan masisindak niyo.
Okay, okay.
Kasi yun yung <laughs> target ng prank.
Medyo ba, ay ma'am, wag po kayong masyado mo iskandalo. Hindi po kami nakikipag-away dito. Kami po nagpunta dito para maningil. So ngayon, kung hindi niyo maibigay yung utang ng anak ninyo, mapipilitan kami gamitan kayo ng pwersa. So hindi namin kailangan magalit kayo kasi kung marunong kayo magalit, magagalit din kami sa inyo. Whether you like it or not, kukuha kami ng gamit na gusto namin para mabayaran yung utang ng anak ninyo.
Ikaw, ano sasabihin mo, idol?
Sumusunod lang po kami sa pinag-uutos sa amin ng aming mga boss. Kaya po, kung ano lang po yung inutos sa amin, yun lang po yung gagawin namin.
Nandito kami.
Kahit sa ano pong paraan, basta kailangan po makuha namin yung gusto namin.
<laughs> So, narinig yan. Guys, ito ang magiging atake natin ngayon at tingnan natin kung ano magiging reaction ni Mami once nalaman niya na naipagpustahan ako at meron akong malaking utang na hindi ko kaya bayaran at hindi ko kayang talikuran. So ngayon, pupunta na kami, nakaset up na lahat ng mga cameras, and let's go! Sisingilin na ako ng 9 na milyon. Team Gina, humanda ka. Okay guys, so ready na nga lahat. Magdo-doorbell na yung mga kolektor. Tapos, tingnan natin magiging reaction ni Mami. Si Agatep pala rin kaalam-alam dito, kaya tingnan na natin magiging reaction ni Agatep. Exciting to. Let's go!
Ay, magandang hapon po.
Sino yan? Eh, paano kayo nakapasok?
Ma'am, doorbell po kami.
Oo, pero hindi pa naman binuksan ng katulong ko yung gate, di ba?
Opo, nakabukas po, ma'am. Eh. Opo, pasensya na po.
Kahit na hindi kayo dapat pumapasok bigla-biglaan.
Opo, sorry po, sorry. Ma'am, hinahanap lang po namin si ano, Mr.
Ano ba yan?
Agassi Ching.
Anak ko yun. Bakit?
Ah, nandito po kami, pinutusan po kami ni ano, ni Sir Banjulim.
Ano?
Ni Sir Banjulim po, para po maningil ng utang.
Ano? Utang?
Para po maningil ng utang.
Sino may utang?
Si Mr. Agassi Ching po.
Ewan ko, wala akong alam. May pera anak ko, eh, paano siya mangungutang?
Andiyan po, ma'am, si ano. Pwede po makausap.
Kahit nandito siya, hindi ka pwedeng pumasok.
Opo.
Kaya ka tinatanong kita, di ba?
Opo, pasensya na po, ma'am.
Sinasabi mo sa akin kung nandito si Agassi Ching. Oo, sabi ko.
Opo.
Pero hindi ka basta-basta papasok. Kailangan mo sa kanya.
Maniningil po kami ng utang.
Kaya niya, ano to?
Hindi po, pinutusan po kami ano.
Akin na, tingnan ko, basahin ko. Ako mabigyan.
Hindi, ma'am, kailangan po si Mr. Agassi Ching po.
O, hindi kayo makakapasok kasi pamamahay ko ito. Kung may kailangan ka sa anak ko, sa akin mo lang.
Opo, ma'am, opo.
Ano ang kailangan mo? Maningil ka utang. Nasaan ang utang? Patingin niya kung may utang dito.
Hindi, alam niyo na po yun, pinapunta mo kami rito ni Mr. Banjulim. Kasi po may utang po siya, pinasisingil po.
Nandiyan po ba siya?
Oo, bakit?
Andiyan po ba siya? Pwede po makausap?
Baka pwede po makausap.
Paano siya nagkautang?
Hindi ko po alam sa boss ko.
Ah, so inutusan ka na wala kang alam.
Hindi po, pinapunta po kami rito ng boss namin, si Mr. Banjulim, para po singilin si ano, Mr. Agassi.
Magkano utang niya?
Almost 10 million po eh.
Ah, prank ba to? Hindi yung mga utang anak ko ng ganun kalaki.
Hindi ko po alam. Ma'am, hindi po.
At hindi niya kailangan yung ganun kalaki.
Ma'am, pasensya na po. Para po, kami po, napag-utusan lang po, ma'am. Respect po sa inyo.
Ano yung papel dala mo? Patingin.
Ma'am, si Mr. Agassi na lang po.
Sorry kayo, hindi ko kayo papapasukin. Patatawag ko yung gwardiya para palabasin kayo. Ako magulang, hindi ko pwedeng basahin. Ano yung dala mong papel?
Ma'am, nasa inyo na po yan. Basta po kami, ma'am, bilang respeto po, sinasabi po namin sa inyo, kayo po magulang. Gusto lang po na makausap si ma'am.
Kung verbal lang ang sinasabi mo, may utang ang anak ko na nakapaglululang 10 million, that's impossible. Tapos may dala kang papel, ayaw mong pabasa sa akin.
Ma'am, kailan po siya lang po.
Eh kahit sino pwedeng pumunta ka kahit sino sa bahay ko, sabihin may utang anak ko. Paano ko malalaman kung totoo yan?
Ma'am, malalaman naman po natin pag nandiyan po si Mr.
So, pagka nakausap na po namin siya, baka pwede naman po siya yung makausap.
Agassi. Opo. Para po, kayo po, wala naman po kaming gagawin, kundi po kausapin siya at singilin lang po siya.
Walang galang.
Ganyan lang po, ma'am, ang inutos sa amin.
Nasaan si Aga?
Pasensya na po, ma'am, ha?
Pakitawag mo si Aga.
Kamusta?
Mami, tawag niyo ako?
Ano to, Aga? Ano to ang naghanap sa'yo dito? Ano itong dalawang buwag na to?
Eh, hindi ko alam.
May utang ka daw 10 million, ha? Hirap na ng buhay ko, Aga. That's impossible. Ang imposible. Paano?
Sir, natatandaan niyo po kami.
Ay,
Kami po yung tao ni Mr. Banjolin.
kay Banjo.
Di ba po, opo. Sir, pinapunta po kami dito ni Boss Banjo na
Eh, sabi ko,
Ano tungkol sa... Hindi, manahimik ka.
due date na po ng utang ninyo.
10 milyon?
eh, ba't kayo pumunta sa bahay?
Saan yun? Hindi, ang tanong ko saan yun?
Eh sir, due date niyo na po eh.
Saan yun? Tapos, nang utang ka?
Pinapunta po kami rito ni Boss Banjo. Ano po gagawin namin?
Nang utang ka?
Nag-loan ako kasi, ano, oh, kasi,
Nag-loan ka? Saan mo pera?
hindi, kasi natalo ako sa pustahan. Pero, boss, dapat di kayo pumunta sa bahay, boss.
Boss, kilala niyo naman ako, tsaka ni Boss Banjo.
Sabi ko sa office natin pag-uusapan yun eh.
Eh, sabi niyo naman po, pagka due date na, pwede naman po kami pumunta kasi pinapunta po kami rito eh.
Hindi, pero privacy to, boss eh.
Sige boss, trabaho lang po.
May pinirmahan ka? Wala.
Meron.
Nasaan ang pinirmahan mo?
May pinapirma sila.
Nasaan? Akin na, tingnan ko.
Boss, dapat di kayo pumunta sa bahay.
Eh boss, alam niyo naman, hindi naman pupunta rito kung di rin kayo nagbitaw. Tsaka kilala niyo naman si Boss Banjo, nandun kami nung umutang kayo. Kaya sana po, maintindihan niyo kami.
Hindi, pero syempre, ang usapan natin sa office, boss. Hindi naman dito, sa bahay to eh.
Boss, sana po maintindihan niyo yung side namin.
Disrespect to eh.
Kami po, napag-utusan lang naman po.
May namin boses mo kasi na-iskandalo kami.
Ay, sorry po, sorry po.
Akin na papel kung talaga may utang siya, ako magbabayad. Tingnan ko papel. Pakiabot nga, Rich, yung salamin ko nasa kwarto ko, nasa kama.
Ma'am, meron po pinadala sa amin eh.
Kahit nasa abogado, kahit nasa judge, hindi tatanggapin to. Ito ba? Hindi ko tatanggapin kahit saan husgado ka makarating. Wala kayo ditong cheque?
Hindi, kasi kasulatan lang, kasulatan.
At tanong ko, wala kayo ditong cheque? Wala to. O sige, ganito na lang. Demanda kayo. Sige, sasagutin ko.
Ma'am, may pirma naman po si Agassi po dyan eh.
Kahit may pirma pa siya, hindi to tatanggapin. Touch lang na paper to eh.
Ma'am, ba't di po pinilas?
Uy! Ba't niyo pinunit, mami?
Ma'am, may pirma po yan.
Sigurado naman may kopya kayo. Magdemanda kayo.
Ma'am, pero hindi niyo po dapat pinunit. Ano po sasabihin ng boss ko?
Hindi, sa bahay yun. O, di balik mo sa boss mo si Rafi. Sabi mo pinunit to mami mo.
Mami, malakas na tao yung boss niya.
And so what? Kasi kahit sang abogado ka, sang korte mo dalhin to, walang kwenta to. Piece of paper lang to.
Ma'am, ganito na lang po. Kung hindi po makakabayad niyo si Sir Agassi, ma'am, kukunin na lang po namin yung sasakyan.
Talaga?
Opo, kasi po,
Meron ka bang supoy na? At kayang-kaya kitang patawag sa gwardiya para palayasin kita. Huwag mo sasabihin.
ma'am, gawin niyo po lahat ng gusto niyong gawin.
O, subukan mo kunin yung sasakyan ko.
Basta po, ano po, kukunin po namin yan, whether you like it or not.
Gawin mo! Gawin mo! Kung sasama
Mami, huwag ka mag-skandalo.
Kasi po, ma'am, yung po usapan niyo, yung po bilin ng boss ko.
kita, wala akong pakialam. Sabi mo sa boss mo, hindi kita iintindihin.
Sana po maintindihan niyo rin po ako, ma'am. Kasi hindi po kami maalis dito ng dalawa na hindi po madadala yung sasakyan.
Kasi piece of paper lang to na 100% magdemanda siya.
Kasi nakapost po yan eh.
Walang problema.
Ma'am, kukunin po talaga namin yan.
Kaya mo kunin? Nasaan ang susi ko?
Kukunin po namin yan.
Pakiabot din ang cellphone ko, tawagan ko nga yung gwardiya.
Basta po kami, hindi po kami aalis na hindi po namin dala yung sasakyan.
Ah, talaga? Ako tinatakot mo?
Ma'am, kung tusin nga po, ma'am, kulang pa nga po yan eh.
Patulan kita ng threatening.
Baka gusto mo kasuhan kita.
Ma'am, paano naman po yung utang?
Wala akong pakialam sa utang ng anak ko dahil walang kwenta to.
Alam naman po ni Sir Aga yan kung ano po yung atraso niya.
Dito kasi sila, mami, nagsiskandalo tayo sa labas.
Ano? Saan? Saan yan ang utang? Ano to?
Mami, papasukin niyo muna siguro.
Piece of paper? Walang kontrata? Parang nga nung cellphone ko, tawagan ko yung gwardiya, palayasin ko to.
Bakit po? Bakit ano nangyari dito?
Kasi pinunit ni mami yung ano.
Hindi ba? Eh, wala naman to eh. Kahit siyang korte pa makarating to.
Ma'am, paano naman po yung inutang na 10 million kay sa boss namin?
Wala nga. May pusta.
Sir Aga, paano po yan? Eh, alam niyo po usapan.
Huwag mo kulitin ang anak ko. Saka pustahan saan?
Sir, kukunin po namin yan, ma'am. Pasensya na po kayo.
Wala na.
Utos po sa amin yan.
Bakit hindi mo gawin? Nandimanda kita ng trespassing at threatening.
Ma'am, hindi. Ma'am, hindi po kami aalis dito kung hindi namin madadala yung sasakyan.
Huwag kang umalis dahil papakaladkad kita sa gwardiya. Papakaladkad kita. Ako ba tinatakot niyo? Masasabi ko pa ko.
Ma'am, siyempre po, karapatan niya. Pero hindi naman po kami payag na kakalad ka rin kami rito.
Hindi kayo alis?
Aalis lang po kami kung dala namin yung sasakyan.
Alam mo ba batas? Nakakaintindi ka ng batas? Tanga ka ba?
Ma'am, dapat po alam ni Sir Agassi yung stand niya.
Kaya
May utang po siya, ma'am.
Wait lang, wait lang, wait lang.
bitawan mo ako!
Teka lang, teka lang.
Papalaklak ko lang sa kanila kung ano ang batas.
Ay, hindi, wait lang nga.
Alam mo ko, bitawan mo ko!
Mami, kasi nagsiskandalo ko yun sa labas mo.
Hindi ako na-iskandalo. Kaya kong bayaran to kung totoo to. At saka ito, pinagsamantalaan niya lang niya yung anak ko.
May utang.
Ma'am, hindi po kami, ma'am.
Pinagsamantala.
Sila po magkausap, ma'am.
Kaya nga, alam ko, boss mo, huwag kami dalawa mag-usap ng boss mo.
Kami, ma'am, na pag-utusan po.
At ito, sabihin mo sa boss mo, magdemanda siya. Walang problema. Wala kang karapatan.
Ma'am, usapan po nila yan.
Trespassing ka. Wala akong pakialam sa boss mo.
Sumusunod lang po kami.
Ako may-ari ng bahay.
Sana po maintindihan niyo po yung stand namin.
Wala akong pakialam sa stand niyo. Huwag kayong manggulo sa bahay ko.
Ma'am, hindi po kami nanggugulo. Naniningil lang po kami.
Wala kang sisingilin. Kayang-kaya kitang idemanda. Ang dami kong pwedeng kaso sa'yo.
Ma'am, karapatan niyo po yan, ma'am.
Kaya huwag mo ipilit.
Ma'am, karapatan niyo ba magdemanda?
Kaya huwag mo ipilit. Unang-una, nakatungtong ka sa pamamahay ko.
Ma'am, paano naman po kami?
Eh di bumalik ka doon sa boss mo, pakialam ko sa'yo.
Paano po kami?
Paano
Ma'am, hindi po kami aalis dito nang hindi namin nadadala yung
Hindi, mami. Ah.
Ayaw mo
sasakyan.
Hindi, boss, baka balik na lang kayo siguro.
umalis.
Kaya alam ko due date na yung utang, pero hanap ako ng paraan.
Sir Aga, hindi po, alam niyo po yan. Hindi po kami aalis. Sana po maintindihan niyo kami.
Ayaw mo. Oh, huwag kang umalis dyan. Tingnan natin.
Huwag niyo na mami, kasi ako rin malalagot.
Sige po, di karapatan niyo po yan.
Huwag niyo matawag.
Aga, bitaw.
Oh, sige, sige, baba niyo muna. Ako yung manalagot eh. Kasi,
Dali.
huwag niyo tawagan yung guard. Mami, tinatawagan niyo yung guard.
Guard.
Mami na, wait lang, wait lang.
Guard.
Kasi ako yung malalagot sa boss nila.
Hindi kita tatakutan niyang ganyan. Unang-una, piece of paper, wala kang checking in issue.
Malaking tao kasi yun.
Walang kwenta yan.
Babayaran na ba?
Ha?
Actually, kung totoo to,
Hello, boss, nakikipagmatigasan sila eh. Ayaw nila ibigay eh. Tinetret pa po ako eh.
Pinuntahan tayo mismo sa bahay eh. Kakausapin ko lang si Banjo. Sabihin niyo wag pumunta sa bahay.
Sir,
Pwede naman kayo punta sa office mamaya eh. Tsaka tinan mo, hindi naman alam na magulang ko, nalaman pa.
kilala niyo naman yung boss namin, sir. Alam niyo naman siguro, sir, kilala niyo yung boss namin.
kilala namin ang boss mo. Mahilig ako yan.
Kilala po ni Sir Aga.
Sino siya? Sindikato siya. Sindikato siya.
Ma'am, hindi ko po alam sa kanila.
O, so, huwag mo pagmamalaki sa akin ng boss mo, ha? Kahit saan husgado ka makarating, hindi tatanggapin tong walang kwenta to.
Ma'am, sana po maintindihan niyo yung stand namin. Napag-utusan lang po kami. Ma'am, Grace, ginanon niyo pa po yung papel namin. Kayo po, nirerespeto po namin kayo.
Kahit sino pwedeng gumawa niyan.
Pero ma'am, hindi niyo dapat ginaganyan yan. Kasi po, parang binabastos niyo naman po kami yan.
Guard. Oo, Oo.
Huwag na, huwag na, huwag na.
O, sige, umalis na kayo.
Relax lang kayo.
Ma'am, hindi po kami alis dito.
Ayaw niya umalis.
Hindi po kami alis dito.
Mami, usap muna tayo. Usap muna tayo.
Sasara ko na yung pinto.
Usap muna tayo. Sige, teka lang ha.
Ito, kailangan, sir.
5 million. Oo nga, wait lang, teka lang. Teka, oo nga, boss, teka lang, teka lang.
Utang yan eh.
Kasi nga, syempre, nabigla, pinuntahan niyo ako sa bahay eh. Hindi naman yun yung usapan, di ba?
Sir, dapat, sir, kinakausap niyo rin yung mother ninyo.
Kaya nga, pero sana, kung pupunta kayo ng bahay, may pasabi kayo.
Sir, pumunta kami rito, may respeto siya. Pero wag naman po ganun.
Kaya nga, hindi dapat, nirespeto niyo pumunta kayo sa bahay.
Kayo yung mag-isa-stand namin, sir.
Boss, ano yun eh?
Aga, sasara ko yung gate.
Privacy to eh. Sige lang, usap lang kami.
Mo, Aga, bitawan mo ko.
Oo nga, alam ko. Oo nga, teka lang, teka lang.
Tatadyakan kita. Bitawan mo.
Oo nga.
Bitawan mo. Tatadyakan kita. Lumabas kayo ng bahay ko.
Ma'am, ba't naman po ganun, ma'am?
Ano, doon kayo dumaan sa maliit na gate. Lumabas kayo sa bahay ko. Maniwala kayo, ididemanda ko kayo.
Boss, wait lang. Teka lang, boss.
Trespassing, threatening.
Kasi di dapat di kayo pumunta. Wait lang, usap muna tayo.
Ma'am, hindi po kayo namin tinetrespass.
Mami, delikado rin kasi tayo dyan.
Sabi mo sa akin, hindi kayo aalis hanggat hindi niyo nakuha yung kotse. Threatening.
Kailangan po ba? Kailangan po talaga eh.
Pangalawa, trespassing ka. Nagsisiga-siga ka sa pamamahay ko.
Ma'am, hindi po.
Alamin mo batas.
Pumunta po ako rito, may respeto sa inyo.
Kung ka, hindi ako natatakot
Ma'am, kahit na,
O, tama,
sa'yo.
ma'am, karapatan niyo yan eh.
tama. Mag-usap lang.
Hindi po ako ano sa inyo.
Bitawan mo. Bitawan mo ako.
Ba't yun eh?
Nagawa-gawa ka ng problema. Ngayon, hindi mo kayang solve. Tanga. Bakit tinanong mo yung pustahan? Para saan? Ang laking pera, nakipusta ka.
Hindi kasi akala ko sure win. Sa akin naman yun.
Aga, kahit pustahan pa yan, sugal pa rin yan. Hindi ako against sa sugal, pero may control. Ako nag-slot machine sa Soler, pero may limit ako, 3,000. Kasi kasiyahan ko lang, 1,000. Limit ko, 3,200. Hanggang doon lang, natuwa lang ako.
Sure.
Pero lalagpas 10 million.
Hindi kaya nga, hindi. Problema ko naman dapat.
Aga, ento, ema, ento.
Oo nga, problema ko nga yun, dapat di ko kayo dinadamay. Hindi dapat sila pumunta dito.
Anong gagawin mo dyan?
Gagawa ko ng paraan yun eh.
O, kaya palayasin mo na yan. Kundi papakaladkad ko sa gwardiya yan.
Oo. Teka lang.
Palayasin mo yan, pagsasapakin ko yan.
Dito na, wait lang. Galit na si Mami. Ganito gagawin natin. Kunyari, bibigay ko yung susi sa inyo. Tapos, ida-drive niyo palabas. Tingnan natin <laughs> magiging reaction niya. Pang down payment muna, boss. Tapos next time, boss, huwag niyo kami puntahan sa ano, bahay kasi nakakaano yun.
Okay, boss. Boss, usapan na kasi yan eh.
Babayaran ko na, pero pagbayad.
Sana maintindihan niyo.
Oo, pagbayad ko, babalik niya sa kanya kotse.
Okay, boss.
Okay, malinaw. Sige, sige.
At umaandar?
Lalabas na nila yung kotse, mami.
Bakit mo binigay ang susi?
Ano, akin na to.
Hindi ka nakikinig talaga, no?
Para naman ano.
Hindi ka nakikinig talaga. Sinabi ko sa'yo, hawakan mo nga agad eh.
Kaya yun na. Kakausapin ko na lang, ibabalik ko na lang yung kotse pag ano.
Tawag mo ako.
Kakausapin ko na lang ano. Mami, okay lang yan, okay lang. Di ba na, mami?
Alam mo, hindi mo malalabas yan. Tumawag na ako ng security forces namin na may nagkakarnap ng sasakyan.
Ma'am, bakit naman po, ma'am?
Pakibaba ka dyan. Baba ka dyan. Nandyan na yung security forces ko.
Ma'am, ito po yung bayad sa utang, ma'am eh.
Nandyan na. Tapos sinarado ko din yung gate. Hindi ka makakalabas.
Sir, paano ba ito, sir?
Sirain mo tong gate ko. 1 million ang babayaran mo dyan.
Sir, akala ko ba nag-uusap na tayo?
Baba ka. Baba ka dyan.
Sir, paano ba yan? Akala ko nag-usap na tayo.
Bumaba ka dyan. Papakaladkad kita sa security forces ko.
Oo, yun ang napag-usapan, sir eh.
Pang down mo na.
Sana maintindihan niyo kami, ma'am.
Wala akong pakialam sa sasabihin mo. Ang boss mo ang gusto kong makausap. Yun lang ang sabihin mo sa boss mo. Tapos na.
Ma'am, hindi na po kailangan.
Pakibaba mo kasi nandyan na yung mga polis.
Ma'am, kami po ang napag-utusan. Nag-usap na po kami, ma'am.
Alam mo, ang kulit mo din, no? Ang kulit mo din.
Ma'am, hindi po ako makulit, ma'am.
Na inuutusan ka lang ng boss mo. Ang sasabihin mo, ayaw pumayag ng mami.
Ma'am, whether you like it or not, kukunin ho namin to.
Ah, talaga kukunin mo yun. Ang kapal talaga din ng mukha mo, no? Hindi ka nakakaintindi ng batas, no? Carnapping yan ginagawa mo.
Ma'am, alam po ni Sir Aga yung responsibilidad niya.
Akin nga sasakyan to.
May utang po siya. Ayusin yung mami niyo.
Nag-usap na kami, mami. Nag-usap na kami na it's a prank.
Sir.
Alam mo, nakakaya ka.
Wala na utang.
Lahat na lang ng ito, ano? Bitawan mo ako.
Sorry po, sorry po.
Bitawan mo ako, ano? Nakakaya sa kapitbahay sa pinagagagawa mo. Pinawisan ako ng gusto.
Ma'am, very sorry po, very sorry.
Sandali lang. Sandali lang. Sandali.
Sorry.
Bitawan mo ko, Aga. Bitawan mo.
Sorry
Sorry po, sorry.
Aga, nanggigigil ako sa'yo.
na, mami. Oo nga, alam ko. Pero ko, hindi naman ako wala talaga akong utang, tsaka hindi ako nang utang.
Sabi ko magkakagala ko niya kasi nakakaya. Sabi ko sa'yo.
Ay, si Rick pa nagbibideo.
Hindi maganda.
Sorry po, ma'am, sorry po, sorry.
Na-iskandalo ako.
Ayaw mo naman yung mami na skandalo. Patayin na natin.
Marami mo na ako.
Very sorry po. Sorry.
Na-iskandalo ako. Pinagpapawisan ako ng...
Kinabahan kayo, kuya.
Oo. Akala ko sasapakin ako eh.
Parang sabi ko dapat maangas kasi si mami naging maangas eh.
Akala ko sasapakin ako ni ma'am eh.
Joke lang yan, mami. Ano to, tao to nila Jerty? Mga kaibigan ni Jerty yan. Mabait yan. Hindi nga, sabi ko nga sa kanila, maging ano sila, maging kupal sila sa inyo, pero na-overpower nyo.
Sorry po, sorry.
Sino nag-isip niyan?
Ako.
Alam mo, Aga, nag-isip ka nga, pero talaga naman kahit saan ka pumunta, piece of paper lang yun, hindi nakanotaryo, talagang hindi ako maniniwala.
Naisip ko lang din ako may reaction niyo kung sakali may utang ako. Talaga may pag-away kayo, no?
Eh kasi karapatan ko yun. Pangalawa, bahay ko to para kunin niya yung sasakyan.
Tama. So, it's a prank lang naman. Relax na voice na voice tayo lahat.
Painumin mo ng tubig yung mga gago.
<laughs> Mababait yung mga yan. Again guys, for content ko lang to. Never naman ako na naipagpustahan at hindi ako umutang na alam ko hindi ko mababayaran. Pag umutang ako, yung mga ama ko talaga.
Hindi ka talaga umuutang, Aga.
Hindi talaga. At hindi rin ako utang.
Hindi siya...
Naisip ko lang ano magiging reaction niyo kung sakaling may utang ako.
Hindi ko babayaran ang utang mo.
May malaking utang.
Sa totoo, hindi ko babayaran.
Ay, inaway-away niyo nga eh.
Talaga, basta gamit ko, hindi ba lalabas?
Gamit ko naman.
Ngayon, gamit mo yung Prado, hindi mo rin malalabas yan. Hindi ako papayag.
Kaya lang.
Bayaran mo sila sa pera mo, pero yung gamit sa bahay, hindi lalabas.
Ang hirap. Mahirap singilin si Mami pag ganito. So ayun guys, Team Aga 1 point. Sorry na Mami, joke lang naman yun. Ito naman masyado kayo seryoso.
Pasalamat ka, hindi napunta ko na.
Tumatawag na kayo ng guard kanina, kinakabahan ako.
Pinapupunta ko na yung mga security hanggang barangay, pinatawag ko na sa gwardiya.
Baka kasi may kaya nga eh. Kaya nga, pa-cancel nyo na.
Padadampot ko yan.
Napatawag si Mami yung guard kanina lagi. <laughs> Totoo talaga.
Akala ko ma'am, pulis eh. Ma'am, sorry po, sorry po.
Okay lang. Sige, bigyan mo muna ng tubig.
Ang pawis niya.
Panyo ko eh. Kaya ko yung nanonood sa mga vlog sir eh.
Ah, nanonood siya. Nanonood pala siya sa...
Ah, nanonood ka?
Opo, opo, nakapalo ko sa inyo.
Okay.
Sabi nga dito sa kasama ko eh.
Diba?
Naku, mag-ingat tayo doon, matapang yun. Baka masampal tayo.
Ano nararamdaman mo kanina? Parang masasampal na.
Kinabahan talaga ako sir. Sabi ko, di bali na masampal. Si ma'am naman yan eh.
Hindi naman ako nananampal, pero magpapapulis ako. Oo, kasi ano yun talaga, kahit saan batas naman trespassing kayo, di ba?
<laughs> Hindi ako, hindi, totoo naman po. Tsaka, sa stand ninyo as mother, talagang hindi kayo papayag.
Tapos yung kotse kukunin nyo. Hindi talaga, kahit saan tayo makarating.
Kasi trespassing na kami.
Dalawa yan.
Yun nga, yun nga. Pinuntahan niya yung bahay kaya sabi ko rin kanina.
Kaya ano eh, kumbaga nilaban ko na rin para maging totoo.
Thank you, boss.
Oo, tapang ka eh.
Ang lupit, ang lupit.
Thank you sir, thank you boss.
Tapang ka nga eh.
Ang dami mong linya. Ang dami linya ni Kuya Elias.
Magsusumbong lang kay Boss Jerty. Walang iya ka, nilagay mo ako rito. Ang tapang niyo ma'am.
So ayun guys, kita-kits na lang sa next vlog natin. Prank videos is back na isa natin na Team Gina. Let's go.
Sa inyo, ganti ko, mga katimjina.
Ma'am, pa-picture tayo.
Ayoko nga.